Hi everyone. My name is Rhea Diane Esquivias Almendrala, also known as Ardee. Now, I made this video not to mock the MMDA traffic enforcers, but to let MMDA know that sa palagay ko kailangan nilang i-orient pa yung mga traffic enforcers nila. Mawalang galang na po. Okay, ito ang nangyari. Pauwi ako galing sa trabaho, bumaba ako sa crossing, tapos naglakad ako sa tawiran, sa may center aisle, EDSA, tapos ito center aisle. Nainip ako ang totoo, nainip ako doon sa paghihintay na makatawid kami. Ang ginawa ko, naglakad ako sa center aisle dahil may nakita ko isang mama, doon siya naglakad. So, sumunod ako. Kasi I wasn't aware na, ayun, sabihin na natin, I wasn't aware na bawal pala tumawid sa center aisle. Kasi hindi ko rin alam yung mga do's and don'ts sa batas natin. Some, I mean some. Now, habang naglalakad ako sa center aisle, nakita ko yung mama na sinundan ko, hinuli siya ng MMDA traffic enforcer na nakapula, na colored shirt. And then, meron ding motor. Tapos, nakaupo doon sa motor na yon is nakapula din. Tapos, merong naka-color blue na hindi ko nakita yung last name niya. So, yun. Kinuha na nila ako ng ID. Also, yung mama na sinundan ko nga. And then, they told me na, quote, quote unquote, bawal po tumawid sa center aisle. Sabi ko, ay, ganun po ba? Hindi ko po kasi alam. Sabi, naku po, pag po tumatawid sa center aisle, jaywalking, kailangan niyo pong umattend ng seminar na tatagal ng 1.5 oras. O, di kaya, magbabayad kayo ng 200 para hindi na kayo umattend ng seminar. Okay. So, napaisip ako, since wala akong dalang pera, ang pera ko na lang sa wallet ko ay 2.50. Hindi ako makakapagbayad, hindi rin ako pwede tumagal sa seminar kasi nag-OT ako sa trabaho, wala na akong oras matulog, mahihirapan na naman ako gumising sa gabi. Because I work sa call center dito sa Makati. Okay.
So, sabi niya, umattend na lang kayo ng seminar kung hindi naman kayo makakapagbayad. So, sabi ko, pwede bang iiwan ko na lang yung ID ko? Tapos, babalikan ko na lang mamaya, tutubusin ko. Tapos, ayun, para hindi na ako kailangan umattend ng seminar. So, hindi daw pwede. Ngayon, pinakita niya sa akin tong OR na to. Kanina, ayan, wala nakasulat dyan kanina. Ito, may seal ng MMDA, Republic of the Philippines, Office of the President, Metropolitan Manila Development Authority, Traffic Discipline Office, MMDA Building, EDSA Corner, Orense Street, Makati City, Metro Manila. Jaywalking Violation Receipt number JV58141. Okay. Sa likod nito, sabi niya, ito yung batas natin dyan. Nasa likod ng OR, ang nakasulat, outright payment of 200 pesos for violation herein cited is allowed or can be paid at the main office of the Metropolitan Manila Development Authority, MMDA Building, EDSA Corner, Orense Street, Guadalupe, Makati City, within 7 working days from receipt hereof, or to an authorized collecting agent who shall immediately issue an official receipt. Otherwise, a case will be filed against you in court for violation of MMDA Regulation 12-12. Period. So, sa pagkakaintindi ko, pag nahuli ako ng jaywalking, magmumulta ako ng 200 piso na pwedeng bayaran sa main office ng MMDA doon sa Guadalupe within 7 working days, sa loob ng 7 araw mula sa araw ng pagkakatanggap ko ng OR na to. Or sa authorized na collecting agent na mag-i-issue sa akin ng official receipt, o kung hindi, makakasuhan ako sa paglabag ng MMDA Regulation 12-12. Okay. So, sabi ko dun sa mama, which nakita ko dun sa ID, nagmatch dito sa nakasulat sa ticket is AJ Unit, is the apprehending officer, AJ Unit, Ibarra Roel V. Okay. Sabi ko, Manong, pwede naman pala ako na magbigay na lang, I'm sorry, kumuha na lang ng OR, tapos babayaran ko na lang sa main office ng MMDA. Kasi may 7 days pa ako. Tapos sabi niya, hindi po, kaya nga po may treasurer kami dito eh, para mabayaran niyo na yung 200. O kung hindi, attend kayo ng seminar, isa't kalahating oras. Tapos inalok niya ako, mag-seminar na lang para hindi na daw ako magbayad. Sabi ko, Manong, malinaw nakasulat dito, meron akong 7 araw para magbayad ng 200 unless kung hindi, idedemanda ako ng MMDA.
Tapos, inulit niya ulit yon kasama yung mama na nahuli din. Yung mama na nahuli ko, plano niya magbayad agad. Tapos, nagbibigay siya ng bayad. Hindi, wala naman sinusulat dun sa OR ng manong. Pero hindi naman tinanggap nung officer pa. Parang pinipilit niya mag-seminar muna, isasama doon somewhere, hindi ko alam kung saan. Basta una tinuro niya doon yung way na tinuro niya papuntang Kalentong. Tapos sumunod na lumipat kami ng pwesto, tinuro naman niya doon naman. Di ko alam, papuntang Shangri-La naman. Okay. Sabi ko, Manong, may 7 days ako para magbayad ako sa MMDA ng 200 piso. Okay? Kasi malinaw po nakasaad sa OR nyo. Sabi niya, hindi nga po eh. Magbabayad nga po kayo ng 200 para hindi na kayo mattend ng seminar na isa't kalahati. O kaya mag-seminar na lang po ulit kayo. Inulit na naman niya. So, inulit ko na naman to. Ang ginawa ko, binasa ko na. Binasa ko ng buo. Tapos sinabi na naman niya, kaya nga po may treasurer kami nakasama dito para yung magbabayad na kayo ng 200, hindi kayo mag-attend ng seminar. Sabi ko, hindi pwede yan, Manong. Pwede ba makausap yung boss nyo? Sabi ko. Tapos may tinawag siya na isang enforcer na kapula na Manong. Hindi ko, wala siyang ID. Tapos nakasalamin siya, nagta-traffic siya banda sa may tapat ng STARMALL. Sabi ni Mr. Roel, ni Enforcer Roel Ibarra, pare, ganito, ganyan, ganyan. Pakisamahan na nga lang sila doon sa seminar. Sabi ko doon, so ang ginawa ko, inulit ko na naman lahat ng sinabi ko kay Mr. Ibarra doon sa kasamahan niya na kumbaga, parang pinagsabihan niya na dalhin kami doon sa seminar. Tapos, ang ginawa ko, inulit ko na naman yung nakabasa sa likod at pilit ko pinapaintindi sa kanila. Mabait naman yung isang manong, makulit lang talaga si Mr. Ibarra. Dahil parang ayaw niya tanggapin, naiintindihan ko yung nakasulat dito. Mali yung pagkakaintindi niya dito, iba rin ang pagkakaintindi ko, iba ang pagkakaintindi niya, iba rin ang pagkakaintindi ko. Ngayon, binasa ko na naman ang buong buo sa harapan nilang dalawa. Tapos, sabi ko, hindi niyo pwedeng gawin sa akin na i-hold niyo ko. Alam ko naman kung ano yung nakasulat. Ikaw pa mismo nagpabasa sa akin, sabi ko kay Mr. Ibarra. Sabi ko, nagpasensya pa ako, pasensya na kayo, vigilant ako sa ganito. Kasi may rights din ako. So, dapat alam nyo rin kung ano yung karapatan ko.
Tapos, na-convince si Mr. Ibarra nung kasamahan niya na bigyan na lang ako ng OR, na wag lang lagyan ng check to. Yung disposition, community service, pay fine, volunteer disaster training. Ay pala, I forgot to mention, yun. Ito yung mga options na binigay niya kanina, nung kababagong huli niya pa lang. Community service, magwawalis ako sa Makati. Pay fine, 200, doon sa treasurer nila, nakasama nila doon. Tapos yung seminar. Siguro yun yung volunteer disaster training. Okay. So, ang ginawa ni Mr. Ibarra, sumuko na siya kasi ang kulit ko talaga dahil hindi naman talaga papayag na sumama. Hanggat di nila pinapaliwanag sa akin kung ba't iba yung pagkakaintindi nila sa nakasulat dito sa likod ng OR. Ngayon, ang ginawa ni Ruel Ibarra, binigay niya yung ID ko. Matapos niyang kunin yung mga info dito, sinulat niya yung buong pangalan ko dito sa name of violator, yung address ko sa Pasig, address of violator, at saka yung date of birth, tsaka yung civil status. Tapos, pumayag na rin siya sa wakas. Tapos si Manong na mabait, sabi kasi ni Ibarra, hindi, isama mo muna dun sa treasurer. Sabi ko, sige, isama niyo sa treasurer, kakausapin ko yung treasurer niyo. Ang ginawa ng isang manong, sabi niya, halika, akala ko, dadalhin na ako dun. Pagdating dun sa may STARMALL, sabi niya, sige na, tumawid ka na. Basta, bayaran mo na lang yan dun sa MMDA. Sabi ko, salamat po. Salamat nakaintindi kayo. So, yun. Hopefully, sa inyo, this is not a waste of your time. Pasensya na, I just want others to be aware kung ano yung rights nila. Kasi hindi naman lahat tayo nakakaintindi na, I mean, nakakaintindi, pero hindi lahat nakakaintindi pag banyaga yung sulat. Okay? So, alamin niyo yung karapatan ninyo. Huwag kayong papasindak, huwag kayong papatakot kahit magtagal kayo ng 10 oras doon sa lugar na pinaghulihan sa inyo. Huwag na wag na wag kayong susuko kung alam niyo na mga tama kayo. So, panawagan na lang po sa MMDA head office na sana naman po ma-orient ang mga traffic enforcers ninyo tungkol sa mga batas na ipinapatupad ninyo sa amin para wala pong ganitong kaso. So, hindi ko naman sinabi ng ngotong sila, pero ang nangyari dun sa kasamahan ko, nagstay pa rin dun. Hindi ko alam kung siningil nila ng OR, siningil nila ng 200. Iniwan ko na lang siya dun. Ako, umalis na. So, yun. Salamat sa pakikinig and sana may natutunan kayo dito sa nangyari na to. Have a great day.